What's up mga idol? Welcome back po sa ating uh, YouTube channel. So may project po tayo mga idol, accordion. Accordion door. So ito mga idol yung kanyang mga materyales. Uh, flat bar. Flat bar siya mga idol na uh, three fourth yung size. Yan. Na one fourth yung kanyang kapal. So ito na po siya mga idol, naputol ko na po yung mga flat bar niya. So bali ang sizes nito mga idol ay uh, fifty-five centimeter, fifty-five centimeters yung haba. Yan. So bali seventy-five pieces po siya. So ito yung twenty-four pieces naman na yung maliit. Ganito po kasi yan yung itsura mga idol, oh. Ayan, yan, yan. So ganyan po yung style mga idol. Bali mga idol ay first time po tayong gumawa ng ganito mga idol, accordion door. Ah, ganyan siya mga idol. Ah, papakita ko mamaya mga idol kung paano uh, lagyan nito ng ah, tawag ito, uh, rivets, yung kanyang rivets ito. Yan, rivets. So yung dito sa gitna mga idol, mas malaki yung ilalagay dyan. Mas malaki yung nandito. Tapos dito, dito mas maliit na dito. Ito yung mga kanyang blind rivets. Ayan. Marami yan mga idol. Meron pa dito. Ito yung mga kanyang uh, rivets. Yan. Bagamat hindi ko po naipakita yung pag-rematch ko dito. So atin po nga ipapakita yung uh, paglagay nitong uh, flat bar na ito. So sa mga baguhan po dyan, panoorin nyo lang po ang video ito hanggang sa dulo para magkaroon po kayo ng idea at konting tips, kaalaman sa paggawa ng accordion door. Ayan. So atin na po nga i-rematch dito mga idol. So, So ayan na mga idol, no? At uh, eh, basta natin yung isa. Yan. Ay matse. Ayan, i-rematch na natin dito sa taas. So itong bearing dito po sa dito po yan ilalagay dito. Yan. Yan yung magiging gulong niya mga idol. Dadaanan dito, dadaan dito sa release. Ito. Yan. So inaktal ko ng ganyan mga idol para hindi tatabingi itong yung uh, sent, yung uh, diretso nito para hindi siya tabingi mga idol. Kaya ginanyan ko na siya, uh, bininat ko na ng gusto. Yan mga idol, yan. So i-rematch pa natin lahat ito sa gitna. Saka yung panel niya nandun po mga idol, yung yung ganito dito. So bali yung pagkabit noon ay spot lang naman dito mga idol. Bali may kanya-kanyang bearing na yon. May ano siya, bushing. Yan. Yan. So madali na lang nga ikabit yun mga idol. So importante na ipakita ko sa inyo itong uh, pagbuo ng uh, kanyang ribs. Itong mga flat bar mga idol, yan. So hanggang dito na lang muna ang ating video mga idol. At uh, hindi ko na ipapakita yung buo na pag-assemble nito mga idol kasi medyo uh, mahaba-haba. Sana may natutunan kayo sa video ito mga idol. Ayan, please subscribe mga idol at pa-share. Salamat sa panonood mga idol.